So, ayan, nakikita nyo na. Kahit umuulan, magdadrive pa rin tayo. Maglo-long trip tayo. Ayan, ito yung buhay namin araw-araw dito sa Siargao. Sa umaga, ikot-ikot lang. Sa gabi, party-party na. So, let's go. Hi everyone! Ang buhay dito sa Siargao. Umulan man, umu bumagyo. Ayan, nagro-road trip pa rin kami. Kung nakikita nyo yan, grabe. Umuulan!
Uulan.
So, ganito ang freedom dito sa may Siargao. Kahit na umuulan, makakapag-drive ka ng mabilis kasi maganda yung ano nila, maganda yung daanan nila. At saka dito, kahit na nakaganito ka, nakabikini ka, o diba? Only at Siargao ang makakapag-drive ka na nakapati at nakabra. So, sa lahat ng mag-Siargao, tara! Mag-join kayo sa amin kasi meron kaming hostel na cheapest, meron din kaming cheapest island tour and land tour with leader. So, let's go again!
Ma'am, dito ko sabi ko.
So, ayan.
Masama na dito.
Ito yung ano nila, parang siopaw.
Ready, one, two, three.
Sarap. Ang palaman niya,
One, two, three. Wait lang, portrait ko. Wait lang, kuya.
nyog.
Okay. Ah. Ano ba ito yan?
Ayan nyog yung palaman niya, guys, kasi
Dapat namin ito gamit.
Ready, one, two, three.
nandito tayo sa Coconut View.
Okay.
So, ayan. Kaya ang palaman ng siopaw nila nyog kasi nandito tayo sa Coconut View. Day after day. So, ayan. Eto na tayo. Bababa na tayo ng Coconut View. Papunta naman tayo ng Maasim River. Ayan. So, ayan. Nandito na tayo sa may Maasim River. Ayan. Siyempre, malapit na tayo. Try naman natin ang mga ano nila. Ano yung mga food nila dito. Shell. Parking na naman dito.
Parking fee ma, ten.
Me?
Oh, you don't remember.
I saw it. I saw it. I saw it.
<laughs>
May Heart Nation. <laughs> Wait, am I gonna be on your vlog?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Sige.
Say hi.
Hello.
How is the party last Saturday in Harana?
It's good. Is
Did you did you enjoy?
that you?
No.
That's you.
Yeah, th- this one is for just my friend.
That's you. <laughs> What's your YouTube?
I'm not using it.
What's your YouTube?
I know.
No, I wanna see. I wanna see the vlog.
I'm not using YouTube.
<laughs>
I'm just using Facebook.
Only Facebook. No, you're using something else.
Yeah, yeah. Hmm?
You, you use something else.
I'm so I'm so lazy to upload
No? No worries. Hello.
videos.
I'll, I'll, I'll see myself in the vlog.
Yeah.
<laughs> All right.
Okay.
Adobong sanga.
Uh, fifteen talaga. Tag?
Tagkis.
Ito,
Ito, dalawa nito. Tagita kami. Tapos isa nito.
Paano lang no?
saang?
<laughs> Itlog. Ito. Wait lang, mamaya, babe.
Manakain natin yung
Kasi sa isang bangka, good for box ko.
So, that, ayan guys. Let's try this oyster, right? Oyster. I put this. And then I put a bit salt, salt. Then itong suka. Mm. So, we are here in Maasim River. Let's try.
Hotdog. <laughs>
Oh. Then, we have this.
Ganun tapos hindi sili.
I have this one. Hindi ko na nakita yung mukha ko. They have this one, shell. Let's try. Mm-mm. It's chewy, but it's yummy. How much?
Fifteen.
Ay, kakagat din.
<laughs>
Ah.
Nakikita niyo to? White gold to ha.
Chewy.
Pero may part dito na naninilaw. Tapos pag kinaskas mo to,
Ang ating kalungkutan, ang ating kalungkutan.
Bye-bye! Flying kiss. Hi. Actually, you know, mahirap na kami kaya tumitira na lang kami dito sa baybay, sa labas ng dagat. Tapos yung ulam na namin ngayon araw-araw, kung nakikita nyo, ganito na lang. Yan. Ito na lang yung ulam namin araw-araw, talong na inihaw. Oh. Kasi yun na lang ang kaya namin. Tsaka ito, kape. Nagbabaon na lang kami ng kape kasi wala na talaga kaming pambili. Naghirap na kami dito sa Siargao. Kaya, baka naman, <laughs> Bunker, maawa ka naman sa akin. Naghihirap na ako, Bunker. Uh, we're going to Akam Bridge. Let's check the foreigners.
Hi! You're so handsome. You're so handsome. You're so handsome. Handsome, cute.
I speak I speak French, not English.
French.
Oh.
Yes.
Night. Bye-bye.